What's up mga master, mga idol, mga brotherhood? Papunta kami mga idolo sa isa sa pinakatanyag na isla dito sa ating bansa, Corregidor Island. Alright. Touchdown mga idolo.
Alright, shout out Master Lawrence, Master Dasol. Alright. Kamundo, pinakapogi. Baka ma- Woo! Shout out!
Habang humahanap ng spot mga idolo, iba ang nakita ko. Napakaraming basura. Grabe. Napakaganda pa naman ng Corregidor Island. Punong-puno ng istorya. Pero bakit ganito? Punong-puno ng basura. Teka, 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 teka. Saan nga ba nanggagaling ang mga basura na to? Galing lang ba sa Bataan ang lahat ng basura na to? O pinagsama-samang basura ng Manila, Cavite, Batangas, Pampanga, Bulacan, Mariveles, Bataan? At ang dami-dami ko nang iniisip, bakit merong ibon dito? Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to mga idolo. Parang may palong pero wala naman. Hindi siya lumilipad, mahina na to.
Oh. Klaseng ibon to mga idolo. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong ibon. Grabe yung paa, ang laki. <laughs> Ang laki ng paa. Para siyang tukan. Para siyang tukan. Pero hindi naman siya tukan. Di ko alam, di ko alam kung anong klaseng ibon to mga idolo.
Dahil hindi ko alam kung anong klaseng ibon to at anong kinakain nito, mas okay na dito na lang yan.
Iwanan ko na, baka... Ha?
Dagdag isipin lang yan sa bahay.
Iwanan na yan. Nakita ako ng bag din dito, inaanod. May laman na sapatos. Nike. Mukhang original pa nga to eh. Oh? Nike mga idol. Alamin natin kung ano yung mga nakalagay sa loob. Nabuksan ko na eh. May headset. Ano pa? Hindi na nababasa. Notebook. Walang pera. Kung may pera man dito, wala na siguro, lasog-lasog na. Ito, mayroon pa dito.
Face oh, pas, passport mga idolo. May passport. Bureau of Quarantine, World Health Organization. Oy, dalawa. Seafarer mga idol, mukhang seaman ang may-ari nito. Amar Amar Nestoni Villanueva. Anong ginagawa ng bag mo dito? Ay, ito mga idol ha. Amar Nestoni Villanueva. Inaanod yung bag mo, nakita ko dito. Passport mo basa. Pati yung seafarer book mo basa. Ayan. Papakinabangan pa ba to? Alamin natin kung saan saan na nagpunta siya. Di na mabuksan mga idolo. Baka masira pa natin to. Pero mahalaga yung mga ganitong bagay. Hindi ko na mabuksan mga idolo. Dahil nagdidikit-dikit. Ito pa yung passport mo. Okay pa naman. Basa lang talaga. Nandito mga idolo, dadaling ko to ha. Dadaling ko to, baka kailanganin niya pa to. Amar Nestoni Villanueva, shout out. Pati yung sapatos mo, hindi na hindi na mapapakinabangan kasi puro kalawang na. Ito, mga basang-basa na idolo. Mukhang pang-apply mo to, mga gamit mo sa pag-apply. Meron pang P S A, napakamahalaga nito. Miss Tony. Kaso sira-sira na idolo. Dito yung gamit mo, yung mga P S A mo. Dadalhin ko na yung seafarer book mo at saka yung passbook mo, ilalagay ko sa bag ko. Nakahuli na ako ng isa, talakitik mga idol. Pero pinagtataka ko mga idolo, may aso dito. Mukhang napakalumbay ng aso na to. Mga idolo, kung mag-aalaga kayo ng mga aso, sana wag naman maging ganito. Mukhang inabandon na yung aso na to, na andito lang siya sa may bato. Oh. Mukhang may hinihintay. Choo! Choo! Wiw, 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 wiw! Ayaw mamansin ng aso mga idolo. Nalulungkot. Lagay muna natin yung huli natin. Talakitik mga idol.
Mukhang kawawa na. Mukhang kawawa naman yung aso na to. Mukhang iniwan ng may-ari. Ano ba? Tagasan ba ito may-ari na to? Kawawa naman. Grabe mga idol. Sino ba namang hindi maaawa sa aso na ganito? Kung medyo maliit lang to mga idol, yung pwede dalhin sa bahay. Baka pwedeng ano, kasi baka mamaya pagka kinuha ko to, kagatin lang ako nito.
Let's call it what it is,
Mukhang kawawa mga idol oh. Naandyan lang siya.
'cause I can't pretend anymore.
Nakatingin doon. Kabataan. Grabe.
See her heart on your lips,
Alin niyo yung mga alaga niyo oh. Kawawa dito sa corregidor.
and her clothes are in the drawer.
Alright.